Hey mga inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa vlog ngayon, pag-uusapan po natin ang mga teknik para manalo ka sa puso at isip ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be spa! At ang unang teknik inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, alamin mo ang mga needs and wants niya. O pumasok dyan ang unang teknik upang ikaw ay talagang mamayagpag sa kanyang kaisipan at damdamin. Alam niyo mga inspired, kahit kayo naman eh. Kahit ikaw naman na nanonood sa akin ngayon, hindi ba't kapag nabibigay ng boyfriend mo o mister mo ang iyong mga pangangailangan at gusto, hindi ba't mas lalo mo siyang papahalagahan at palagi siyang mananalo sa puso at isip mo at hindi mo siya ipagpapalit sa iba? Ganyan din kami ka-inspired, kaya dapat alamin mo yung mga bagay na gusto niya at mga bagay na kailangan niya upang talaga namang siya ay manatili sa iyo at hindi niya hanapin sa iba at ikaw palaging manalo sa isip at puso niya ka-inspired. Pangalawang teknik mga ka-inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, sanayin mo siya na nagsishare ng mga kwento sa iyo. Yun ang pangalawa ka-inspired. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sanayin ko siya na nagsishare sa akin ng mga kwento o kung ano man, idea, plano, o mga gustong sabihin. O mga ka-inspired. Dapat, kung kayo ay may partner na, dapat sikapin nyo na siya ay maging open sa inyo. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sapagkat ka-inspired, isa yun sa mga sikreto upang mas lalo ka maging mahalaga at upang talaga namang palaging ikaw ang number one sa puso niya. Dahil mararamdaman niya na meron siyang kakampi, meron siyang talagang kasangga sa buhay, at meron siyang malalapitan o masasabihan ng kanyang mga dinaramdam. Sapagkat sa buhay na ito, palagi niyong tatandaan na ang mga tao ay naghahanap ng mga taong makakaintindi at makakaunawa sa kanila o makikinig sa kanila. Dapat bilang partner, ikaw na yun. Kaya kung minsan natutukso sa iba eh, kung minsan naaakit sa iba, kung minsan nahuhulog sa iba, yung ibang tao pa, yung ibang babae pang nakikinig sa kanya, ikaw wala kang panahong makinig sa kanya. Kung makikinig ka man, kukontrahin mo pa. Kaya huwag ka maging ganyan sa partner mo. Sanayin mo siya ka-inspired na siya ay nagsishare ng mga bagay-bagay tungkol sa mga iniisip niya at kwento niya. Ka-inspired, makikita mo na ikaw ang lagi ang maiisip at hahanapin niya, mangunguna sa puso niya. Ka-inspired. Pangatlong teknik mga ka-inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, palagi makipag eye-to-eye contact sa boyfriend mo o mister mo. Yung pangatlo ka-inspired, sapagkat ka-inspired, base sa pag-aaral ng mga talaga ng mga nagsusuri, ay malakas makapang-attract sa partner yung nakikipag eye-to-eye contact ka sa kanya. Mas lalong nakakabuo ng intense at romantic na pakiramdam. At dahil galing ka-inspired, kapag yan ay nasanay sa kaganyan mo, ikaw palagi ang maaalala o maiisip niya. At lagi siya makakaramdam ng pag-ibig sa'yo sapagkat merong parang hiwaga na nararamdaman ng tao kapag nakikipagtitigan siya sa taong gusto o mahal niya. At yan ang lagi mong gawin. At pagpapakita yan ng kumpiyansa, makipag eye to eye contact ka sa boyfriend mo o sa mister mo. Lalo na kapag magkausap kayo o naglalambingan kayo o meron kayong seryosong usapan ka-inspired. At ang pangapat na technique mga ka-inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, dapat meron kang isang bagay na lamang sa iba. Na pang-apat ka-inspired. Eh, ka-inspired ano yon? Eh, depende kung ano yung lamang mo sa iba. Yung ibang babae, ang lamang niya sa iba, eh, napakaganda ng buhok niya. Yung ibang babae, ang lamang niya sa iba, ay napakagaling niya magluto. Yung ibang babae, ang lamang niya sa iba, eh marunong siyang magmasahe, magaling siyang magmasahe. Yung ibang babae, ang lamang niya sa iba, eh napaka-sexy niya. Yung ibang babae, ang lamang niya sa iba, ay napakatalino niya. Yung iba naman, napakagaling pumorma. Yung iba naman, napakagaling mag-makeup. Yung iba naman, ang lamang ng iba ay talaga namang sobrang mapagkakatiwalaan. Alam, alamin mo ang kalakasan mo. Alamin mo kung saan ka magaling at higit sa iba. Hindi ka naman makikipagpagalingan eh. Aalamin mo lang kung saan ka lamang sa kanila. At yung lagi dapat ka-inspired ang mangibabaw sa'yo. Sapagkat makikita ng partner mo na talaga namang karapat dapat kang mahalin at ibigin at ipagmalaki at wala siyang karapatang ipagpalit ka sapagkat ka-inspired. Bakit pa siya maghahanap ng iba? Bakit niya pahanapin sa iba? Eh meron kang isang bagay na talaga namang sasapat na sa sa mga sikreto inspired upang lalaki ay talaga namang ikaw laging mauna sa isip at puso niya. Panlimang teknik mga ka-inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, huwag kang laging magparamdam ng panlima ka-inspired. Alam ko, nasabi ko na to sa inyo noon, pero sasabihin ko muli sa inyo ito ngayon sapagkat kasama to sa talaga namang mga teknik upang ikaw ay laging maisip at talaga namang makaramdam ng lalaki ng pag-ibig sa iyo. Palagi kang manguna sa buhay niya at ikaw lagi ang i-priority niya. Palagi kanyang hanapin at siya ang maging needy sa iyo. Siya ang mabaliw sa iyo at siya ang di makatiis sa iyo. Siya ang maghabol sa iyo at siya ang maadik sa iyo. Talaga naman ka-inspired sapagkat ang pag-iisip ay pag-i-invest. Pag iniisip ka ng isang tao, mas lalo siya nag-i-invest sa iyo ng ano, ng pag-ibig niya. Bakit? Sapagkat ka-inspired siya ay talagang mang nagbibigay ng panahon. Ang panahon ang isa sa pinaka talaga mang mahalagang bagay sa buhay natin. Tapos ibibigay niya sa'yo, ilalaan niya sa pag-iisip sa'yo, sa paghahanap sa'yo, sa, sa curiosity niya tungkol sa'yo, kung anong ginagawa mo, kung kamusta ka at nakakaramdam siya ng pagpapahalaga sa'yo, sapagkat hinahanap ka niya, sapagkat namimiss ka niya. Kaya huwag kang laging magparamdam. Huwag ikaw lagi ang unang mag-chat or mag-text. Huwag kang laging available at huwag kang laging free. Dapat matuto kang magpamiss, magpakipot, magpa-hard to get. Talaga naman ka-inspire, huwag kang todo bigay sa pag-ibig.
Upang ang lalaki ay magkaroon ng way o pagkakataon na siya ang laging magparamdam sa'yo, siya ang laging mag-effort sa'yo, siya ang mabaliw sa'yo at hindi ikaw. Mag-focus ka sa sarili mo, sa trabaho mo, hayaan mong siya ang unang mag-message sa'yo. Huwag ikaw ang laging talaga namang nagbibigay ng mensahe sa kanya. Huwag ikaw ang laging unang nagpaparamdam sa kanya. Since sa pinakasikreto, dapat mong tandaan at dapat mong practicein sa buhay mo. Huwag kang masyadong malandi sa boyfriend mo, sa mister mo. Dapat sapat lang upang hindi ka maging needy at laging magparamdam. Baka isipin niyang napaka-easy mo. Baka isipin niyang baliw na baliw ka sa kanya. Baka isipin niyang takot ka na mawala sa buhay mo. Baka bumaba ang tingin niya sa'yo. Baka mawalan siya ng paggalang sa'yo. Baka isipin niyang napakadali mo na lang. Baka isipin niyang wala ka ng challenge. Baka isipin niyang baliw na baliw ka na talaga namang wala siyang dapat pang paghirapan sa'yo. At doon papasok ang tukso, si Satanas, na talaga namang tumutok sa puso ng mga lalaki kapag nakikita niya na ito ay nagsasawa na sa mga partner nila. Kaya huwag mong hayaang magsawa sa iyo ang boyfriend mo. Huwag mong hayaang magsawa sa iyo ang mister mo. Palagi kang magpamiss ka-inspire. Kaya ayoko nga maging needy kayo eh. Kaya nga ayoko nga lagi kang magparamdam eh. Para palagi kang iniisip ng boyfriend mo o mister mo. At ikaw palagi ang mangunguna sa isip niya. At ikaw lagi ang mangunguna sa puso niya. Wala siyang takas pagdating sa iyo. Huwag kang laging magparamdam upang siya ay laging ma-attach sa pag-iisip sa iyo ka-inspire. At pang-anim teknik mga ka-inspired para manalo ka sa isip at puso ng lalaki, alamin mo ang kalakasan at kahinaan niya. Yan pang-anim ka-inspired at pinakahuli. Tandaan niyo yan ka-inspired sapagkat isa yun sa pinakamahalaga sa isang relasyon. Kung malalaman mo ang kalakasan at kahinaan ng partner mo, ay siguradong mamamayagpag ka sa isip at puso niya. Alam niyo mga ka-inspired bakit kailangan yan? Sapagkat kapag kilalang kilala mo siya at alam mo ang kalakasan niya at kahinaan niya, makakaisip ka ng napakaraming idea, makakapagplano ka, makakaiwas ka sa mga bagay na makapanakit sa kanya, at magagawa mo mga bagay na gusto niya. Dahilan kung bakit siya'y talaga namang mas lalong mapapalapit sa iyo, sapagkat kilalang kilala mo siya. Walang makakatalo sa iyo. Ikaw laging mangunguna sa damdamin niya. Ay talaga namang ka-inspired, mas lalo siyang mababaliw sa iyo at mamahalin ka niya. Max Pad lang para sa lahat mo, Max Pad, sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At mga ka-inspired, sa mga hindi pa po nang subscribe, ayun po mga ka-inspired, click nyo na po yung subscribe and click nyo na rin po yung notification bell upang mag-updated po kayo pag may bago akong upload. So mga gusto magpa-coaching o magpa-advise, pakimas na po sa aking Facebook ay may profile picture ko at pakichat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!